Inuulan na naman ngayon ng magkakahalong komento ang nation's girl group na BINI matapos magsuot ng face mask noong dumating sila sa airport ng Cebu City. May mga hindi natuwa dahil tila hindi nila pinagbigyan ang mga fans na makita ang mga mukha nila at ayon pa sa iba, nag-feeling sikat at K-pop artist umano ang nasabing girl group. Mayroon pa ngang post na kinumpara sila sa Asia's popstar royalty na si Sarah Geronimo na kahit grabe ang isinikat ay hindi umano umaastang Disney princess sa airport o kahit bilang isang guest sa event. Sana umano ay gawin siyang halimbawa ng BINI. Panoorin ang tinutukoy na eksena na ito sa airport. Marami rin ang nagtanggol sa BINI at sinabing lahat ng kilos nila ay desisyon ng management at maaaring ito ang pinasuot sa kanila para na rin sa kaligtasan nila lalo pa't maraming tao sa airport. May nagsabi pa nga na tila ba nonsense ang mga issue na pinaproblema ng mga tao sa naturang girl group dahil pinuna agad sila dahil lang sa pagsusuot ng shades at face mask na kung titignan ay hindi naman na talaga dapat pinapalaki.
Ano ang masasabi nyo rito?